Guys, maghugas po tayo ng mga plato, guys. Ayan, plato. Mga utensils na ginagamitan. Daming lamok, guys. Yes, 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 yes. Hello everyone. Good afternoon, good afternoon. Kagigising lang, guys. Kagigising lang. Pagod talaga, ano. Pagod din ang buhay. Buhay-buhay lang po. Ayan. Yes, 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 yes. Hugasan, guys. Humuhugas tayo ng mga utensils ng ating ginamitan. Alam mo yan. Daming lamok. Nagchat-chat yung aking paa sa lamok. Mag, ano na ako ng mga Lion Patrol or ano. Ay, nako. Yes, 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 yes. Marami tayong ginagawa, guys. Alam niyo na, guys. Mag-prepare na naman tayo ng ating lulutuin para bukas. Mag-slice-slice na naman tayo. Yes. Hindi ang bata. Ano naman itong bata sa internet naman. Talaga, internet, internet. Siguro yung bata na yung grade four niyan, pag yung babae yan, maasahan na sana. Iba talaga ang lalaki sa babae ba? Yung walang maitulong ba? Yung bata ngayon, di mo talaga mautusan talaga. Wala nang mindset ba? Mindset sa cellphone na. Yan guys, mindset na sa cellphone. Kumukuha na rin siya ng ano, mga coins. Tapos, pag uwi niya, safety na niya ba? Magsa-safety na siya para magkaroon na siya ng ano, ng laro sa internet.
Naging wais na. Since kanina pag uwi niya, hindi pa nagdating. Saan ka galing? Ah, kuha ka naman ng pera dyan? Hoy, huwag mo akong anuhin ha. Huwag mo akong biro-biruin dyan ha. Hindi ka nag, uh, ano, saan ka nagpunta? Si mama, si mama mo karon. Gusto mo siguro ma, ano ang tanong? Gusto mo gid makulatahan ta ka ba? Kulata gid diretso ba? Ah, mga, mga bulsa mo biya, ah. Saan ka na? Uy! Janetan! Asa ka? Ay, daming lamok. Gusto gid siguro ng bataan ni makulatahan ba? Naay magpalit, uh, busy pud ako dire. Matagaan kay. Ah, wait lang, saglit lang. Wait lang gani. Oh, wait lang ha. Tapusin ko lang to. Hello guys, thanks for watching.